Hello po, good evening.
Hi, ma'am. Good evening. Okay.
Good evening po.
Okay. Thank you, thank you so much po. Yes, ma'am. Okay po.
Po.
Ah, sige po. Okay po. Start po tayo. Paano niyo po nakuha itong ganitong nangyari sa inyo? Saan niyo po nakuha?
Nakuha ko po yung ano, yung mga nanloko nga sa akin doon sa kaibigan ko. Siyempre ako, alam niya na kailangan ko ng pera.
Yes.
So, gusto din niya akong tulungan kasi so hindi ako makaintay kasi ano yung isa nag-reply siya ay yung nakakuha sa akin ng ano, yung page na yon, yung page na yon na binigay niya sa akin.
Oo. Mm. Mm. Opo. Hmm. Opo.
So nung minessage ko siya, nag-reply siya.
Opo.
So ma'am, sabi niya, ano po ba yung ano niyo trabaho?
Op
So, ako po ay isang caregiver dito, tapos meron akong part-time, ganyan. Tapos ano, tapos sabi niya, magkano po ba yung kailangan niyo?
Mm.
Sabi ko is ano, kailangan ko lang mga 200 ganyan or 100.
Mm. Mm.
So sabi niya, i-ano natin ma'am kung ano, kung pwede kayo.
Mm.
So mas maganda ma'am kung pupunta ka sa Telegram kasi mas madali ang contact doon.
Mm.
So sabi ko, first time ko ang Telegram apps.
Oh, yes. Oo, oo, mm.
Din nandun na ako sa Telegram, dinala niya ako. Iba na yung pangalan niya doon.
Hmm.
Hindi na yung page na ano, kasi yung page na yun is pautang.
Mm. Mm.
O tuldok W pautang page, yung page ng Facebook.
Mm, yes.
Tapos nung pagdating doon sa Telegram, iba na yung pangalan nandun. So siyempre ako may picture, may profile picture, may ano.
Oo. Lahat.
So bago ako napunta doon, nag-enroll muna ako sa Telegram apps ng
Mm. Mm.
pangalan ko, tapos yung cellphone number.
La
Kasi ako doon sa Telegram, message siya sa akin, hello po ma'am, ganyan.
Hmm.
So, hello po, ganito, ganyan, ganyan.
Mm.
Tapos, nung nag-conversion na kami, marami siyang mga tanong sa akin tungkol sa loan, ganyan.
Mm. Mm.
So, sabi ko, kailangan ko talaga, ma'am. So, dinahilangan ko talaga para sa business. Hindi siya for emergency.
Opo. Mm.
For emergency ang dinahilan ko, kung scam man siya o legit, baka naman meron siyang puso na hindi ko to lulukuhin ko kasi emergency.
Mm.
Pero para sa business niya, ma'am, mayroong finance na mag-a-assist sa inyo.
Yes. Hmm.
Ipapasa, pinasa niya sa akin yung Janelle.
Mm. Mm.
Janelle ang pangalan sa ano. Hindi ko alam kung totoo yan o hindi.
Totoo. Mm, mm.
Tapos, May link din doon. Di, kinlik ko yung link na yon sa message niya.
Mm. Hmm.
Di, napunta na ako doon.
Mm. Mm.
Na, hello po ma'am, ganito, ganun, ganyan.
Mm.
Ang dahilan naman nito ni Janelle, ma'am, pwede po bang dito na lang tayo sa ano kasi may raming client na kailangan ko din kausapin.
Mm. Hmm.
So, gagawa ako ng GC, i-invite kita doon.
Hmm.
So, ako naman, para hindi hassle sa kanya, naramdaman ko yung less hassle.
Sunod. Mm.
Di, nandun na ako, nag-convert na ganon, ganyan. So, ma'am, ako kasi, ma'am, ano, yun, may mga tanong ako sa inyo, may mga tanong siya na ano ang kakayahan, anong trabaho, anong ano, tapos yung may cellphone number pa yun, tapos yung ano, nag ano na ba kayo dito sa policy, sa terms and policy.
Mm. Mm. Gano'n oo, mm. Mm. Mm.
Sabi ko, ma'am, nabasa ko na yan.
Mm.
Di, nag-reply naman ako hanggang sa umabot doon sa maglo-loan na nga.
Mm.
Nung maglo-loan na kasi nung 6, may trabaho ako.
Mm.
May 6 may trabaho ako.
Oo po.
Di doon, nagpapasok kasi bawal ang cellphone sa caregiver ko.
Mm. Siyempre, mm.
So, nagpasingit-singit lang ako sa CR kasi ano, tapos ang haba na, magbabakrid. Ah, mamaya ko na ibabakrid kasi ang haba na po talaga ng ano. Then ngayon, nung nagkataon na nasa bahay na ako, sabi ko, mukha naman siyang legit kasi ano, nagsodan ako dito sa kaibigan ko, mukha naman siyang legit, ganyan ganyan.
Converses. Oo. Mm.
Hindi ba kaya ano, sabi ko, hindi naman siguro di. Nung nakita ko yung page na yon, may nag-comment doon na mga manluloko kayo, ay ko baka siniraan na kasi isa lang yung nag-message.
Hmm. Mm. Comment.
Converse na sila na, ma'am, nagbayad na pala. Nung umuwi ako dito ng 6 ng gabi, nakapagbayad na silang tatlo.
Hmm. Hmm.
Yung isa, humabol ng gabi.
Mm.
Yung humabol ng gabi. So sabi ko, naglabas ng SEC, naglabas ng link ng SEC na ano daw ng government, na may license, tapos DTI, iba-ibang ano, tapos nag-screenshot na yung isa ng UAD ang palitan, may pangalan din doon, tapos yung isa, nagtutulakan kunwari sila, ay ayoko, ikaw muna Michael, ikaw muna Sir Michael, ako last, ganan, ganyan, ganyan.
Hmm. Mm. Mm. Hmm.
Paano naman yun nasabi, ma'am, na may mga ganon sila? Paano nyo nasabi, ma'am, na legit kayo? Ano, ba't kami magbabayad ng 20K, sabi nung iba. Ba't kami magbabayad ng 20K?
Mm.
Kailangan nga namin ng pera. So ako, nagre-read lang ako.
Oo, tama.
So talagang nakipagbangayan din sila doon sa financing.
Mm.
So, i-confirm ko man na to kung legit o gano'n.
Hmm.
Nasa ko din sa partner ko sa Pilipinas na, ano, ang sagot ng partner ko sa Pilipinas, Legit ang company, hindi mo alam kung sino yung kausap mo.
Mm.
Baka ginamit nila yung company.
Yes. Yes.
Sabi ko, susugal na lang siguro ako kasi kailangan ko.
Mm, mm.
His partner ko kasi sabi niya, sana na ano na, kasi kung legit o hindi, ano, i-ano na lang natin. Pero sayang no, kasi kailangan talaga natin ng pera kasi dapat hati kami doon sa 100.
Mm.
Hati sa kanya 100, tapos sa akin 100.
Oo.
So nung sabi na, hingi na ng 20, ano ba yan?
Oh.
Bakit nangungutang? Tapos kailangan natin ng pera nga, tapos manghihi, ano, baka ganyan pala. Sabi nung isa, paano namin, paano kami may assurance ba kami na, ano, na makapagpatunay nga na, ano, na legit kayo, ganyan, ganyan.
Oh. Loan.
Sabi niya, 20K lang yung ano, i-refund naman daw yung 220. Na-refund naman yun ng apat kuno.
Oo, sino po yung iba? Bale nagkaroon kayo ng chatroom, ilan po kayo sa chatroom?
5.
Oh, hindi mo rin
Pang-anim po yung ano, pang-anim po yung finance.
Finance, 5 kayo na mga ginawa nilang chatroom.
Client. Mm.
And then yun, sila yung mga ano kasama mo sa chatroom na
Oo, bali, pareho kami ng client. Siguro, kunwari, ganun.
Okey.
Oo, tapos, ano, paano kami makakasiguro na makakautang nga kami, ganun ganyan, eh, kailangan nga namin ng pera.
Oh.
Sabi naman ng ano na, ay, ano, hindi namin sisirain yung reputasyon, sabi ng finance.
Mm. Finance.
Hindi namin sisirain ang reputasyon ng company namin para lang sa maliit na pera.
Mm.
Sabi ko, sa bagay, 20K versus 200, tapos nagbigay lang naman ako ng passport. Sabi niya, ano ba si Marilyn at saka si Valeros? Ako. Di, sabi ko, ano, ma'am, wala pa talaga akong pera kasi adjust pa ang sweldo ko.
Mm. Mm.
Eh, ano, ngayong Friday pa ang sweldo ko, ganang ganyan.
Mm.
Eh, ano, di, yung Marilyn, nakapagbayad, may screenshot pa siya ng ganon.
Mm.
Di, ngayon, kasi nakabayad na silang apat.
Hmm.
So, ang ginawa ko, hindi na ako nag-mail masyado doon sa GC, doon ako sa private niya kasi nga, nakakahiya naman sa isip ko, nakakahiya naman na mag-message pa ako dito sa ano, tapos dito sa GC, eh, sila nagbayad na, tapos ako hindi.
Oh. Mm. Hindi ako mm. Mm.
So, parang wala na silang pakialam dapat dito sa ano, dito na lang ako sa private.
Mm.
Ano na yun, sabi niya, ma'am, ano, paano ka ba nagpapadala sa pera sa Pilipinas? Kasi pwede naman ang ano, sabi ko, sa speed po ako nagpapadala.
Oo.
Wala talaga akong pera pa kasi hanap ako ng paraan, ganun ganyan.
Mm. Oo.
So, okay lang ma'am, ganun, sabi niya sa akin.
Oo.
Tapos, paggabi pala, pag-usap kami nitong kaibigan ko, oh, sige, sa 14 pa naman kailangan ng anak ko yung sa gako niya ang pera, pwede natin hiramin muna.
Hmm. Mm.
Hiramin muna natin, tapos bayaran mo na lang sa Agis.
Kung ma-scam tayo, hati na lang tayo sa 20, <laughs> sabi niya.
Oo. Mm.
Tapos, siyempre, masakit sa akin, yung passport ko kasi ang pinasa doon, baka gamitin. Sabi ko, ma'am, nahulog ko na, pero wait lang, ma'am, kasi medyo di kang kakaro yung ang pag ano sa Pilipinas.
Speed, oo.
So, yun.
Mm.
Ang ginawa, kasi alam naman ng partner ko na within 20-30 minutes, intayin mo na lang dyan sa bangko kaysa magpa-uwi-uwi ka.
Hmm.
So, sabi ko, oh, ito, break time ko na.
Oo.
Ano mo na, abangan mo na kasi nag-conversation na kami, ganyan.
Mm.
Nung hinulog ko na yung pera, hulog ko na, in-screenshot ko na yung resibo. So, ayan ma'am, ibibigay na namin sa'yo yung OTPD ng ano, para ma-withdraw mo na yung pera.
Mm. Ng para ma-withdraw niya, yes.
Oo, ma-withdraw ko na yung magiging 220. Sabi ko, ma'am, bakit 200 lang to? Akala ko ba 220?
Mm. Mm.
So, doon na ako nag-isip na parang may iba. Alik, bakit 200? Tapos yung mga apat, nung mga last na ano, ma-scaman ako, <laughs> hindi na ano na, ipasa ko na eh. Kumbaga, late ko nang na ano, sabi ko, di, naulit na, naging 220.
Hmm.
So, naipasok na. Please wait lang ma'am, ganito, ganang ganyan. Di, nag-wait naman yung sa Pilipinas kasi sa bangko niya ipapasok ang pera eh.
Sabi sa'yo? Okey.
Oo, din, ngayon, sabi ko, andyan na ba? Kasi mag-aalaunan, mag-aalas 2 na, babalik na ako sa trabaho.
Oo.
Sabi niya, wala eh, wala. Ma'am, bakit wala? Ay ma'am, ano, tapos di, nag-approve na dito.
Mm.
Tapos, nawala na yung pera. Yung 220, nawala na. O baka ano, sabi ko, maghintay muna tayo ng 30 minutes.
Oo. Sino yung pinaghihintay mo sa Pilipinas?
Pinag-iintay ko po siya doon sa 220 para maano talaga kung legit o scam.
Sino po yung naghihintay?
Yung pinagkakatiwalaan ko po na, oo.
Ah, okey. Pero nung una nakita niyo yung 220?
Nakita ko yung 220 sa link na binigay niya sa akin nung yung Janelle na yun. Nagbigay sa akin ng link para makapag-fill up ako ng form ng nantuka, bank account, kung saan ipapadala, magkano hihiramin mo.
Mm.
Tapos, nung pinasa niya ako doon kay Janelle, binigyan ako ni Janelle ng form, ng link para makita na approved na ako sa
Oo. Para ma-form ka. Loan.
loan.
Mm.
No? Tapos sa kanya ako ano kasi hindi siya makapag-reply daw sa akin agad-agad kasi may client, ganan.
Hmm.
Withdraw ko yung 220.
Okay.
So, kailangan i-screenshot ko yung ano, yung resibo ng Pilipinas, ipasa ko sa kanila para kung makapasok na, ibigay lang OTP sa akin, yung password.
Resibo. Oo.
Then pagka bigay nila sa akin sa password, pumasok na yung pera doon sa link na yun na binigay nila sa akin. Na may login, naka, ano siya eh, naka-save siya sa aking notes apps, yung link na yun.
Oh. O na pumasok ang 220,000 nakita ng
Oo, sa link po. Pero hindi sa bangko ko ha.
Oo.
Hindi sa bangko ng partner ko.
Link lang.
Then, oo, in-screenshot ko na ano, ma'am, nahulog na po.
Mm.
So, yun. Okay, ma'am, ready na po kayo. Then, binigyan niya sa akin.
Oh.
So, nag-convert. Ganito yung gawin mo. Sabi ko, bakit? Saan ako pupunta dito? Bakit, ano, 200? Eh, di ba, sabi nyo, ma-refund yung 20. So, binago na naman, ay, ano, yung 220. Tapos, di nung sinend, ma'am, ano, sabi ko, ma'am, walang laman yung bangko ng partner ko. Walang laman, ma'am. Di screenshot ko yun.
Hindi, ma'am. Nung sinabi po sa inyo na, sinabi niya sa kanya, di ba 220 ang usapan natin? Ang ginawa niya, binago niya, ginawa niyang 220 po ba ulit?
Oo. Yung 200, yung pagkabayad, pagpasa ko sa resibo, binigyan niya ako ng password.
Oh.
Nung pag-open ko sa link ng ano na yon, ng ano, 200 lang. Ma'am, 200 lang yung nakalagay dito. Ay ma'am, ulitin natin.
Oh.
Di, bigay siya uli ng OTW, ano, yung password.
Yun.
Wala eh. Di pinasa niya yung sa akin yung balance inquiry ng bank account niya. Pinasa ko din naman sa tao. Sabi ko, bakit naka-freeze? Ma'am, yung account ko, bakit naka-freeze yung account na link na pinagbubuksan ng saan kami nag-transact?
Yes.
Ma'am, bakit account freeze? Eh, approve to kanina.
Mm. Hmm.
Sabi niya, ay ma'am, nag-error yung ano. Ano bang nangyari? Bakit first time? Sabi pa niya, first time ko tong nangyari sa akin. Ganito ang nangyari, sabi niya.
Oh.
So sabi ko, ay, ano nangyari?
Oh.
Sabi, ma'am, i-ano nyo, pesa siyang link sa akin na ito yung pipindutin, yung picture screenshot na ito yung pipindutin, ito yung ano.
Oo. Oh. Tinuruan ka pa. Oo, ulit. Hmm.
Di, ngayon, pinindot ko naman yun. Tapos in-screenshot ko sa kanya para makita niya nandun yung pangalan ng partner ko.
Mm. Mm.
Ako.
Oo.
Kasi sabi niyo, hindi niyo sirain yung reputasyon sa maliit na pera. Saan yung reputasyon? Saan yung reputasyon niyo dyan ngayon?
Mm. Tama.
Sabi ko.
Mm.
Tapos may reply siya, may ano, HMMMM. Tapos maya-maya, hindi ko na siya sinabihan ng scammer, ng ano, hindi ko na siya sinabihan ng ganun.
Oh.
Sabi ko, pinaghirapan ng tao yung pera, tapos magganyan kayo.
Oo. Oo. Mm.
Ngayon lang, ngayon, first time, sabi ko, first time ko sa buhay ko na mag-loan, ng maglabas ng pera, sumugal ako.
Oo. Oo.
Kahit, oo, tanggap ko, kahit, oh, wala, wala yun. Kasi siyempre, kaya nga ako mangungutang kasi sa adjust pa yung sweldo ko, kailangan talaga ng business ko yung pera.
Ganong halaga, oo.
Tapos ganyan yung ano. Sabi ko, yun, inalis niya, dinilit niya yung ano, ma'am, Vicky, dinilit niya yung GC doon.
Hmm. Oh.
Tapos, nagpunta ako sa private message niya, bakit nawala po kayo?
Oh. Oh.
Ganun, hindi, baka nawala lang ng signal, ganyan.
Mm.
Tapos, inopen niya, ayan na naman ang profile picture.
Hmm.
Tapos maya-maya, yung Claudine at saka yung Janelle, nawala na.
Mm.
Ang nakalagay doon sa profile picture, GL na lang, LGA at saka yung ano na lang, C. Sabi ko, totoo pala yung nakita ko sa page na yun na ano, na gano'n yung ano niya.
Ha. Mm.
Kaya sabi ko, ang pinanghihinakit ko talaga ngayon na alam ba ng company na ginamit ang pangalan nila.
Oo. Oo. Niyo. Yes.
Then, gusto ko din pag-iingatan ang mga tao dito sa Japan.
Oo.
Kasi ang hirap kumita ng pera.
'No?
Nakakaiyak na nga yung yan eh.
Oo.
Eh, kahit mag 3 jobs ka, kulang pa rin eh. Kasi nga dati yung one job, sa taas ng value naman, okay na yung one job eh. Ngayon mag 3 jobs ka na kasi dahil ang baba ng palitan. Tapos magganyan ka pa ba na ano ba?
Lalo.
Parang ang gusto ko lang talagang mangyari yung mag-ingat talaga kasi nagpalit ako ng bagong trabaho para maging mataas ang sweldo ko, may bonus ako, tapos para yung aking isang part-time matigil ko para matulog naman ako ng maaga kasi nga lagi na lang alauna, alas 12 ang tulog ko.
Oo. Mm. Oo. Mm. Ay naku,
Tao na yan na Ma-stop sila.
Ma-stop na.
Tapos mapag-ingatan din ang mga kababayan natin na first time ko talaga na mangutang na magbigay muna ng pera.
Kababayan natin.
Talagang yun talaga yung pinaka ano, tapos may refund naman daw kasi parang oo, may refund eh. Tsaka yung usapan sa GC, talagang nag ano, ato na po yung ano, yung resibo, tapos may pa thank you thank you pa sila. "Thank you, ma'am, sobrang help po talaga to sa business ko, ma'am." Sabi ko.
Oo. Ang galing ng database nila na na-hack nila kagad.
Ang galing po talaga ng database nila. Ako, sa aking naranasan, first time ko nangyari ito. Pero sana yung mga kababayan natin na kahit kailangan natin ng pera, kailangan natin ng ano, wag talaga tayong magpadala sa mga, alam mo yun, yung kailangan natin, wala tayong paraan, wala tayong tiisin. Hindi naman talaga ano, pero mag-ingat po talaga tayo kasi mag-ingat talaga kasi hindi na madali kitain ang pera. Sweldo natin hindi rin tumataas, kaya mga kababayan, mag-ingat po talaga kayo. Huwag niyo talaga akong tularan na para lang makapag-loan, nagbayad ng 20K, So wala talagang loan na magbayad ng 20K. Kaya kailangan mo nga ng pera.
Loan na nga eh.
<laughs> Kaya yun lang po talaga. Salamat po talaga, Ma'am Vicky, sa ano, pakikinig sa akin at saka sa tulong niyo rin at saka sa advice niyo sa akin. Dito po sa Ma'am, ano, MagUsapTayoVickyOzawa.
Thank you.
Talagang mapagkatiwalaan po talaga kayo.
Thank you. Thank you.
Salamat po.
Thank you, Iha.